Liza Soberano at Jeffrey Oh, namataan sa Singapore. Muling pinag-uusapan ang ugnayan, muling umingay ang mga balitang may namumuong romansa sa pagitan nina Liza Soberano at Jeffrey Oh matapos silang mamataan na magkasama sa Singapore. Agad itong napansin nang mag-post ang Indonesian actress na si Raline Shah ng Instagram story kasama si Liza, kung saan tinawag niyang "pinakamagandang babae sa Pilipinas at sa buong mundo." Sa dulo ng video, makikita si Jeffrey Oh sa likod, na lalong nagpasiklab ng usapan tungkol sa kanilang relasyon. Mayroon nga bang espesyal na namamagitan sa kanilang dalawa? Ang video na ibinahagi ni Raline ay agad na nag-trending online, kung saan marami ang nagtatanong kung may relasyon nga ba sina Liza at Jeffrey. Hindi ito ang unang beses na nai-link ang dalawa, ngunit ang kanilang paglabas na magkasama kamakailan ay nagpalakas muli ng espekulasyon. Dahil si Jeffrey ay dating business partner ni Liza sa Careless Music, lalo tuloy nagtatanong ang mga tao kung mayroon nga bang mas malalim na ugnayan sa kanila. Totoo nga kaya ang mga bali-balita? Si Jeffrey ay dating business partner ni James Reid sa Careless Music, kaya lalong naging masalimuot ang mga haka-haka. Kamakailan, isiniwalat ni James na tinanggal nila si Jeffrey mula sa kumpanya. Dahil dito, nagtatanong ang marami kung may epekto ito sa relasyon nina Liza at Jeffrey. Ano sa tingin mo ang dahilan ng kanilang pagiging malapit, ayon kay James Reid? Natanggal si Jeffrey dahil inaresto siya ng Bureau of Immigration dahil wala siyang tamang dokumento upang makapagtrabaho sa Pilipinas. Ang mga isyung legal na ito ay lalo pang nagpapalalim sa interes ng mga fan, lalo na ngayong madalas silang nakikitang magkasama ni Liza. Maaapektuhan kaya ng mga isyung ito ang pananaw ng publiko sa kanilang ugnayan? Habang patuloy ang pag-usbong ng mga chismis, wala pang kumpirmasyon mula kina Liza o Jeffrey tungkol sa kanilang relasyon. Nananatiling palaisipan sa mga fans kung mayroong espesyal na namamagitan sa kanila o kung magkaibigan lamang sila. Hanggang kailan kaya magtatagal ang mga espekulasyon bago isa sa kanila ang magsalita?